Hello, mga katets! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Welcome po ulit sa panibago kong vlog sa araw na ito. Ngayon, nandito ako sa probinsya namin, ito sa Nagalaak, Davao de Oro. Ito yung pamangkin ko, si Princess. Ito naman yung anak ko, si Alexa. At natin si Alexander. Tulog na tulog. Yan si Alexander. Hi to my vlog, nak. Ito, pamangkin ko ito. Naglilinis si Princess. Ito yung bahay ng mama ko, puno ng halaman. Itong halaman na mamahalin ang presyo, nandito rin. At isa rin, ito, mamahalin ang presyo na halaman. Nandito rin sa loob ng bahay. Mayroon pa dito. Pakita ko sa inyo, mga katits. Yan, mamahalin din ang presyo yan. At saka ito. Yan, nandito yung mama ko naglalaba. Ma, anong masabi mo? Okay or not okay? <laughs> Ati mo na ako. Lalabas ako, mga katits, kasi may pakita ko sa inyo. Yan yung mama ko. Ma, anong masabi mo, ma? Ma, anong masabi mo? Okay or not okay?
Apil-apil na ba ko dana?
<laughs> Yan si Princess. Naglalaba yung mama ko.
Hi guys.
Ano, ano, ano? Ano, Princess?
Hi guys.
<laughs> Ito yung bahay ng mama ko. Ito yung mga halaman ng mama ko, napakarami, oh. Ito mga halaman na to, mga mamahalin to. Yan, oh. Yan. Yan. Eh, maraming mga banda. Mga banda na halaman. Pero isa sa nagustuhan ko na halaman dito, mga katiits, yung pinakamaganda, ito talaga, ito. At saka ito. Ito. At saka ito, mga katiits. Ngayon, lalabas tayo sa bahay. Ito, mga katiits.
Oh.
Ito yung tindahan. Kaso sisirain to kasi hindi makita yung loob. Ito yung bahay namin sa probinsya. Tabi na ng highway. Nandyan si Madam.
Aha.
Tawag.
Naglingkod.
Punta ko doon sa likod. Di pa ito natapos pabakuran to, mga katiits. At nandyan yung papa ko. Tahimik lang. Kakain ng rambutan. Marami kami dalang rambutan. Yan. Ito yung pinaka-the best, mga katiits, na ipapakita ko sa inyo. Kanina kasi, hindi ako nakasabay nung kinatay ito kasi may nilakad ako, may pinuntahan ako. Yan. Inano pa namin, pinapatuyo pa. Sinigang ang katapat yan, mga katiits. At saka ito. Nagkatay kami ng kambing. Medyo masukal pa rito sa likod kasi hindi pa tapos. Hindi pa pagawa. Yan, kambing, mga katiits. Oh. Nandyan yung bayaw ko. Oh. Ayan, bayaw ko. Ano kami ng kambing. Kakatay ng kambing. Ayan. Itong rambutan na ito, mga katiits, masarap to. Kaso hindi namunga. Ito yung pinakamatamis na rambutan. Kaso hindi namumunga.
Ito yung tindahan na malapit nang sirain. Tagal ko nakapag-upload ng vlog kasi nasira yung wifi. Ang hina ng signal. Kaya ang tagal ko naka-update ng vlog. Maganda sana kung malakas ang signal kasi gusto ko sanang mag-vlog araw-araw dito ba kasi nandito ako ngayon. Malawak dito na pwedeng pag-vlogan. Kaso lang, mahina ang signal. Yan, may wifi naman dito. Ito, mga kati, hindi pa simentado lahat pero malapit na hanggang doon sa pinaka ano ng barangay, nakadulo. Hindi pa natapos lahat. Kasi hindi pa yata na ano ng budget. Ano yung mga barkada ko rin.
Nalaman niya kung sa iyang plano.
Ah, si Dodong, asawa ng pinsan ko.
Ano ba siya nang
Andyan si Boss, oh, si Boss. Yan si Boss Atan.
Yan, oh, mayaman dito sa amin.
Yan yung pinakamayaman dito sa amin, si Boss Atan. Ayan si Boss Siloy.
Rapo dito sa ano nil, bukiran nil.
Lagi?
Pasudlon ko din naman ng kasing-kasing.
Punta ako doon sa kabila, mga katiits. Punta ako dito sa kabilang bahay. Punta tayo doon sa kabila. Andyan si Linlin. Hi, Lin! Yan si Linlin. Oh. Welcome to my vlog. Dito ko daan. Punta tayo doon sa kabilang bahay, mga katits. Kasi walang daan ng tao dito ngayon. Ito, bahay ito ng kapatid ko. Yan, bahay ng kapatid ko. Ito naman, mga katiits, ito yung bahay namin dati. Ito yung kabuuan ng bahay namin dati, yung unang bahay namin na ito, pinapagawa to ng gobyerno. Libre to dito, libre ng gobyerno. Gobyerno nagpapagawa nito. Kaso hindi ako mapapasok kasi walang susi. Yan, ang daming bunga ng dalandan, oh. Punong-puno ng bunga, oh. Oh, punong-puno ng bunga. Gaganda ng mga halaman, mga katits, oh. Ang ganda ng mga halaman. Hindi makapasok kasi walang susi. Umalis yata yung kapatid ko. Papasok sana. Uy, nasira na pa talagang kisame pala nito. Nasira na. Balik na lang ako riyan. Balik na lang ako sa bahay, mga katits.
Na ito yung bahay ng mama ko, mga katits, ipa na ng pintura. Yan.
Mo gani no.
Kaya ako si Erwin. Chiptot, natunok ng pako kaniya na. Pako. Uy, nandito yung anak ko. Ito yung pinakamasarap ngayon, mga katiits. Ito, pinapalabas pa yung katas ng kambing. Pinapatulo pa. At ito na siya. Nagkatay kami ng kambing kaniya. Hindi ko lang na-vlog yung pagkatay kasi wala ako doon. Pumunta kami sa bukid. Hindi namin na-vlog kasi umalis ako eh. Ngayon ko lang na-vlog. Yan, pinapalabas pa yung katas ng kambing.